Ginawa mo lang yung cellphone. Hindi ko alam pa ba yan.
Tingnan mo to.
Puta, kaya alam ko ba dyan? Sinabi kasalanan, ba't anong kasalanan ko dyan?
twelve thousand.
Wala nga ako alam dyan sa cellphone yan.
Hi guys! So, meron akong mga parcel dito guys. Ayan, ang dami-dami ko. <laughs> Ang dami ko pinagbabalot na parcel dito. Ang gagawin natin, eh, meron na ako nakausap na delivery rider na i-deliver niya to dito sa bahay namin. Pero, hindi ko naman to in-order. Hindi ko in-order. So, ang nangyari kasi, kunyari, si Papa ang nagpipindot-pindot sa cellphone niya. Kasi meron siyang cellphone. So, sabi ko sa kanya, huwag siya magpipindot-pindot. Baka kung ano yung magawa niya doon ng mga scam-scam. So, ang gagawin natin ngayon, i-deliver to pagkatapos <laughs> naubos lahat ng laman ng online banking namin. So, ayan, papakita natin yung mga ay i-deliver sa kanya. Let's go! So, guys, nabigay ko na kay pa kuya. Kuya, galingan mo ha.
Kasi, ano ba to, sir? Ano gagawin dito?
<laughs> Basta ano kuya, bigay mo lang tapos ano, delivery ka mo kuya, bayad na ka mo.
Ah, sige.
Cellphone ang pinambayad ha.
Ah, sige.
Okay kuya.
Salamat.
Five minutes later.
Kunin mo nga, ano ba yun? Hindi ko alam dyan.
Yung Shopee, Shopee.
Ha? Baka iya tanong mo, tignan mo.
Ano yan?
Mag-ano na ako, mag- mag-aayos na ako.
Shopee? Bayad niyan? Saan galing to?
Ano yan pa?
Bayad na raw to eh.
Ano pangalan? Tingin ako. Dito mo, dito mo. Oh, tanong-tanong mo nandiyan pa ba?
Bakit?
Wala naman akong in-order eh.
Libre na ito eh. Libre na ito eh.
Libre, pwede bang i-deliver ng libre?
Bayad na raw.
Sino nagbayad nito?
Sabi, ewan ko sana.
Lobat yung phone ko. Lobat yung cellphone ko eh. Ang dami naman ito. Ano to? Lobat yung cellphone ko. Pa! Patingin nga ako nung ano pa. Patingin ako nung...
Cellphone ko?
Nung cellphone mo, patingin nga ako. Puro Aniceto King eh. Ano tong mga to?
Ba't buksan mo agad?
Eh, hindi ko naman pwedeng ibalik to ng ano eh. Brief. Ano to? Oh, sa bush pa to, pabango. Ano ba yung mga pinag-aano nila?
Bakit? Baka kay ano ito, Jenny.
Kay ate?
Oo.
Hindi. Ay, hindi, tinanong ko naman siya. Wala namang inano eh.
Oh, ito, sa buds ko pa oh.
Sana magchat-chat yun sa akin kapag ka meron. Tingin nga ako ng cellphone.
Ba't binuksan mo agad?
Hmm.
Ala, Papa.
Oh, bakit? Eh, ikaw may kasalanan, ikaw nagbukas eh.
Ano napindot?
Bakit? Eh, ikaw may kasalanan, ikaw nagbukas eh.
Ano napindot, pindot? Hindi may napindot ka dyan. Sabi ko na nga ba eh. Yan eh.
Ano naman pipindutin ko dyan, gago?
Ayan na yung sinasabi. Kayo, ayan oh, dito nag-ano sa cellphone mo oh.
O, ewan ko.
Bakit lahat dumaring dito? Naka, naka, nakalink nga yan dito eh.
Ay, marunong ba umorder niyan? Oh, hindi ko alam.
Ano ba yan, Papa?
Ang ina niya pagka...
Sabi ko na nga ba eh. Nakalink yung ano ko dito oh.
Eh,
Yung online banking ko oh.
eh bakit nakaganyan? Eh, ba't ano pa pagpindot-pindot?
Baka may napindot ka rin nanonood-nood kasi sinasabi ko na sa inyo eh.
Nanonood lang eh. Di mo nagamitin ng putak na cellphone yan.
Eh paano ngayon na sa inyo eh?
Nanonood lang eh. Di mo nagamitin ng putak na cellphone yan.
Eh paano ngayon gagawin dito? Magkano na bawas dito oh?
Tangina. Putang ina ko pagsisili eh. Ba't kasi may cellphone sa cellphone ka? Tapos meron pa ng cellphone ka dyan?
Hindi nakalink nga, nakaano to dito eh.
Eh, hindi ko alam. Wala akong alam din link-link. Okay, ilan mga hayop na yan.
twelve thousand two hundred yung na ano, Papa.
Oh? O puta, kaya ko ba dyan? Sinabi kasalanan yan. Ba't anong kasalanan ko dyan? O puta, kaya ko ba dyan?
Pa.
Sinabi kasalanan yan. Ba't anong kasalanan ko dyan? Wala.
twelve thousand two hundred yun na wala.
Wala nga ako alam dyan sa cellphone yan.
Ano ba? Hindi na nyo pinag, pinag-order. May pabango, may brief.
May, meron ba akong order na ganyan?
Napindot nga yan, Porsche. Ayan nakalagay, oh.
O eh, gago siya.
Ayan, oh.
Ba't babayaran mo yan? O eh, gago siya.
Oh, ayan, oh.
Ba't babayaran mo yan? Tangina yan.
Eh, napindot nyo, eh, nakalink nga yung ano ko.
Ah, putang ina, huwag mo na. Yung cellphone. Yung cellphone na yan. Ako lahat sinisisi nyo, hayop kayo.
Bayan pa? Sino pala mag-aano nito?
Eh, puta, may alam ba ako dyan? Nag-ano lang ako dyan, nag-tiktok lang ako.
Tignan nyo.
Ano lang ako dyan, nag-tiktok lang ako.
Kaya, kaya nga, oh, tignan mo, halika rito, tignan mo to, isa pang kung ano pa pang dumating dito.
Tingin ng mga hayop na yan.
Pabango din, oh. Puro pa, puro pabango yung pinag, pinapindot-pindot nyo.
Oh! Oh, bakit? Bakit? Wala namang ginagawa sa pabango dyan, ha?
Wala ka nakita pabango?
Wala akong alam na pabango dyan, ginapindot ko dyan, TikTok lang.
Hindi, binuksan mo yung cellphone mo nga.
Wala! Tangina yan. Hayop na yan. Sinabi ko lang sa'yo, nagpapano kay ate mo ng sabon, si ba't? O order mo ba ako order niyan?
Oh, may damit pa dito.
Oh.
Pa yung pinag-order nyo.
Puking inang hayop na yan. Anong, anong, anong nag-order ako?
Na, napindot nyo nga pa eh.
Alam ko ba yan? Eh, wala akong alam dyan.
O ayan, paano ngayon yun? Sino mag-aano yung twelve thousand two hundred na?
Hindi, putang ina mo. Bahala, di gamitin yan.
Ano gagawin? Paano ko gagamitin? Hindi naman ako nag-order. Ang mahal-mahal pa.
Sino ka umorder niyan? Wala nga akong alam dyan.
Mahal pa.
Sino ka umorder niyan? Wala nga akong alam dyan.
Napindot nyo nga po eh.
Ay, bakit sino meron pang ganyan? Putang ina, hayop. Ayoko ng cellphone.
Sabi ko sa
Hayop, ayoko ng cellphone.
Sabi ko sa inyo, huwag niyong pipindot-pindutin yung mga nakikita nyong ano eh.
Puking ina, hayop na yan. Ako pa sino, putang ina cellphone. Patagi ko pa yung puking na yan. Putang ina cellphone na yan.
Tignan mo ano mga pabango to. Halika dito, tignan mo to.
Hindi ko alam pabango yan!
Kaya nga tignan mo nga to. Diyan kayo na nandiyan eh.
Bakit hindi titignan ko pa yan?
Iuro mo dito, dapat mo dito para makita yung mga ano.
Putang ina nila.
Oh, ayan na, sa'yo na yan.
Putang ina niyan.
Ano pang gagawin ko dyan? Sa'yo na yan. Oh, sa'yo lahat.
Oh, putang ina mo, hayop ka.
<laughs>
Putang ina mo. Nag-blood mo na naman ako, putang ina mo.
Oh, sa'yo na lahat yan. Pabango mo talaga.
Putang ka ng putang ina yan.
<laughs> Pabango mo lahat yan. Oh. Alam mo gusto mo yan eh.
Ke, ke, sino galing yan?
Sa akin yan pinag-order ko, tapos inano ko. Ah.
Putang ina yan. Hayop ka.
<laughs> Matagal ko lang binili yan, bibigay ko sa'yo. Uy.
Putang ina mo, kala ko akong sisisihin sa putang ina.
Pero gusto-gusto mo yan.
O, siyempre, pabango yan. Yung taka ka pala, tang ina ka.
<laughs>
Wala namang ginagawa sa pabango dyan, ha? Pal ka, pinawisan tuloy ako. Putang ina mo.
Ito pa.
O, ito siya, isa.
Hindi, akin na, akin na lang to. Gusto mo?
Hindi, ah, ito akin na sa buto mo.
Ito, akin na pa.
Sino ang order niyan? Wala nga akong alam dyan.
Na lang din to.
Sa'yo, kung ayaw mo, wag. <laughs>
Ano? <laughs> Ayaw ibigay. <laughs> Akala ba bibigay mo? Akin na lang.
Wag, hingi ka na lang.